Balak mag-deploy muli ng Estados Unidos ng mga nuclear weapons sa United Kingdom dahil sa patuloy na pagbabanta ni Vladimir Putin sa Europa. Ngunit sinabi ng mga eksperto na ang hakbang na ito ay maglalagay sa Britanya sa frontline kung magkakaroon man ng digmaan. Ipinapakita sa mga nakuhang dokumento tungkol sa budget ng US government na sa taong ito, balak i-upgrade ng Pentagon ang isang Air Force base sa Britanya upang magkaroon ito ng kakayahan na makapag-imbak ng mga B61-12 nuclear bombs. Iniulat ng Royal Air Force Base Lakenheath sa Britanya ay nakatanggap din ng pinakabagong nuclear-capable fighter jet na F-35A mula sa Estados Unidos noong nakaraang taon at inaasahan na magdi-deploy sila ng mahigit sa 40 mga warplanes sa nasabing base. Nakita ni Hans Kristensen, direktor ng Nuclear Information Project sa Federation of American Scientists, na idinagdag ng US Department of Defense ang United Kingdom sa isang listahan ng mga lokasyon na balak nilang lagyan ng mga nuclear weapons. Ang RAF Lakenheath ay naging tahanan ng mga nuclear weapons ng Estados Unidos noon at ngayon ay sumasailalim na ito sa isang upgrade na nagkakahalaga ng mahigit sa $600 million at iniulat na ang pondong ginagamit dito ay mula sa mga US taxpayers. Gayunpaman, ang Ministry of Defense ay hindi kinumpirma o itinanggi na mga nuclear weapons ng Estados Unidos ay dumating na sa Britanya o padating na sa nasabing bansa. Samantala, ang General Secretary ng CND na si Kate Hudson na nagkomento tungkol sa mga nuclear weapons na ipapadala ng Estados Unidos sa United Kingdom ay nagsabi sa Daily Express na dapat umanong mabahala ang Britanya dahil ang pagbabalik ng mga armas na ito ay isang napakadelikadong development.
Ito umano ay hindi tama dahil magdudulot lamang ito ng probokasyon sa Europa. Maglalagay din ito sa Britanya sa frontline kung magkakaroon man ng isang nuclear exchange ang NATO at Russia. Idinagdag niya na ang deployment ng bagong US nuclear weapon sa Britanya sa kabila ng mataas na posibilidad na magkaroon ng digmaan sa pagitan ng NATO, Estados Unidos at Russia ay napakadelikado. Umaasa sila na ang US ay ititigil ang anumang aktwal na deployment sa kanilang bansa. Sinabi naman ng isang tagapagsalita ng Ministry of Defense na patakaran ng NATO at Britanya na hindi kumpirmahin o itanggi ang pagkakaroon ng mga sandatang nuklear sa isang partikular na lokasyon. Samantala sa ibang aspeto naman, iniulat na ang West ay maaari umanong bumuo ng isang tinatawag na United Nations Army at magpadala ng mga sundalo sa Ukraine, sinabi ng isang weapons expert sa media. Sinabi ng isang dating army officer at chemical weapons expert na si Hamish de Bretton Gordon sa Daily Express na maaaring magpadala ng isang hukbo ang United Nations upang kunin ang mga trigo na nasa Ukraine na kung saan ay iniulat na kasalukuyan umanong ninanakaw ng mga sundalo ni Vladimir Putin. Inilarawan niya ang hakbang na ito bilang isang makatotohanang opsyon dahil ito ay hindi gaanong magpapasiklab sa gulo kaysa direktang magpadala ang Amerika at Britanya ng mga tropa sa Ukraine. Ngunit nagbabala si De Bretton Gordon na ang naturang hakbang ay tiyak na makikita ng Russia bilang isang escalation at lalo nitong patataasin ang tensyon sa Europa. At kung magpapadala man ang United Nations ng mga tropa sa Ukraine at aatakihin sila ng mga Russian na sundalo, sinabi ng eksperto na ito ay hindi masyadong makakaapekto sa NATO dahil hindi umano sila direktang sangkot dito. Iniulat ito sa gitna ng dumaraming akusasyon na mga sundalo ni Vladimir Putin ay sistematikong nagnanakaw ng trigo at iba pa mga farm produce mula sa mga lokal na magsasaka sa loob ng mga nasakop na teritoryo ng Russia at Ukraine. Ang ministro ng Agrikultura ng Ukraine na si Mykola Solsky noong Abril ay inakusahan ang Russia ng pagnanakaw ng ilang daang libong tonelada ng trigo at sinabi niya na personal niyang nakausap ang mga Ukrainian na magsasaka na nasa mga nasakop na teritoryo.
Sa pagsasalita sa Daily Express tungkol sa ginawang pagnanakaw ng Russia, sinabi ni De Breton Gordon na sa tingin niya ito ay magiging isang napakalaking isyu sa Europa at kundi man ay sa buong mundo. Mayroon umano siyang pakiramdam ng NATO at iba pang mga bansa ay naghahanap na ngayon ng mga paraan upang makuha nila ang mga trigo sa Ukraine at sa palagay niya na ito na ang tamang panahon na magpadala ang United Nations ng mga sundalo upang makuha ang nasabing produkto. Sinabi rin niya na ngayon ay alam na ng buong mundo na talagang ninanakaw ng Russia ang mga trigo sa Ukraine na nakalaan sana para sa pinakamahihirap na populasyon sa Africa at Asia. Idinagdag niya na ang Russia ay hindi kailanman nasa anumang moral high ground, ngunit ito ay lumubog na napakababa ngayon na halos handa nitong gawin ang lahat ng bagay upang makakuha lamang ng kalamangan.